Sige lang, kuya, kuha ka lang, pinamimigay yan.
10 kami, no?
Oo, sige lang.
Ah, pwede na ito.
Sige na, dagdagan mo pa. Hindi naman ano yan. Malayo ba bahay mo?
Ano, butulan mo. Bili na lang ako ng yelo.
Oo, meron niya yelo dyan.
Pwede na.
Sige.
Ang dami na ito, ma'am.
Kunti pa yan, dagdagan mo na.
Ay, may malalaki.
Ayan, yung malaki kunin mo.
Yan, ma'am, pwede na.
Oo, sige. Si kuya, bumili ako ng duyan. Oh, binigyan ko siya ng isda kasi.
Thank you sa isda.
<laughs> Shout out mo si Daddy Frankie.
Maraming salamat. Shout out po, Daddy Frankie.
Taga Pangasinan siya.
Santa Barbara po.
<laughs>
Ipaulam si Kagawad.
Sige, kuha niya. Meron.
O, mag-ano
Eh, hindi naman ako nagluluto eh.
Paano pala?
Sige lang, okay lang. Kunin niyo na. Ano ba luto dyan?
Ang dami naman.
Kilawin.
Kilawin na. Ne.
Kilawin?
Oo. Yan ang minudigdi eh.
Sige, kuha.
Magkilo
Hindi nila mauubos to.
Oh, tsaka hindi. Ano, inano ko lang talaga.
Ay, sabawan ko to doon sa...
Inano ko lang talaga para kasi na nag-ano naman sila eh.
Oo, tama na ito sa amin. Salamat ha.
Oo, wala ka naman.
May toilet ako dyan sa inyo, sa likod ko.
Iyo.
Baka lang naman.
Halat na.
Uy, gigibuhon ko yung parking area mamaya kapag abot ng andam.
Ah.
Iyo.
Tingnan ko.
Yun eh. Maski di ako pagpag. Ulit ka na mo sa mata ulit.
Iyo.
Ano yun? Salamat ha. May cellphone na ako.
Okay, welcome. Sige lang, oo.
Thank you!
Dagdagan ko, bigyan ko sila doon.
Sige lang, okay lang.
Ano?
Sige, kumuha ka. Kasi sayang yan.
Sira ako pag ginawa.
Oo, pagka sinong may gusto pa, papuntay mo dito.
Ha? Hindi to, dagdagan ko na lang ako, te.
Oo, sige.
Bibigay ko doon ko sa kanila.
Oo, bigyan mo. Puro ganyan nga lang.
Oo, sige. Mahal naman ito, 3,000.
Eh, ang dami kasi nila eh. Siguro maghahati-hati sila. Okay na rin yan.
Sabagay, nakatulong.
Di naman,
Nakatulong ka dito.
oo. Okay, welcome. Yun.
Sige, kuha kayo isda. Kunin niyo na yan.
Kunin na po, nanay.
Sige, ano, sige, pasok kayo kung kumuha kayong isda.
Hindi mo na siguro.
Masisira yan eh.
Sige ni, kung muna, pagkatian na lang natin mga pa.
Iwan niyo yung balde.
Iwan, iparuro mo na.
Mahal dun sa labas natin itapon ano.
Naubos dito, kunin mo na lang.
Kasi, hindi, eh,
Kunin mo na lang.
ano itapon natin dun sa labas yung tubig kasi lalangawin tayo dito.
Ilabas mo na. Sabi naman na.
Oo, kasi lalangawin.
Pagkatian mo na.
Sige na.
Sayang.
Hindi po, naawa ako dun sa ano, dun sa mga nag-aano.
Ang bait naman na.
Eh, nakita ko yung hirap nila eh. Sabi ko, sige, ako na lang isang timba, 3,000.
Magkano po yung isang timba?
Pero okay na yun, ang dami kasi nila eh.
Tapos papamigay mo na.
Eh, yun naman, anong gagawin ko dyan? Hindi man ako nagluluto. Sige, pag nagluto kayo, may ano ba luto dyan?
Pagpi po,
Pengi ng konti. Sino magluluto? <laughs>
ilawin. Ikon mo na kasi buraray mo na.
Ano yung burayray? Masama yun ah.
Buraray.
Ah, buraray.
Hindi yung ibubuhos po.
Ah, oo. Kala ko kung ano sinasabi.
Ilocano lang po kasi yun yung
Kala ko yung sinasabi mo, masama yun. <laughs>
Na lang.
Sino magluluto niyan?
Kami na rin po.
Nas, pulutan ano?
Hindi po, pang-ulam lang po.
Alam ko na yung ginagawa mo, pulutan yan.
Hindi po. Hindi po kami manginginom.
<laughs> Okay.
Trabaho mo.
Bye-bye. Mm-mm.